Hello guys, for today's video, oh, ba't daw di ako nagba-vlog? O, i-vlog ko daw yung ginigibo niya. O, ayan. <laughs> Bad version. Ah, si, oh. Ah, diba? Magluluto kasi kami ngayon guys ng bopis. Oh, ang main ingredients yung, ano ang tawag yan? Ano? Yung, ano eh? Ano ngani yan? Burat. Ampalaya daa yan, guys. O, di ba bopis ampalaya? <laughs> Baga niya, baga. O, di ba? So, gayat-gayat siya. Madami siya. Actually, binigay siya sa amin. O. Ni Manay Panpan. O, shout out kay Manay Panpan. Salamat sa pabigay. O, diba? <laughs> Ngayon pa lang iimuhin for today's video. Habang nagaganyan siya, guys, bibili ako ng ibang ingredients dyan. Okay. Para ripok.
Sabi ko, pag nag-asawa ko sana, may trabaho.
Oh, yan ang ano, ngala-ngala ni asawa. Ano pa ngala-ngala mo, asawa? <laughs> Ngala-ngala, ngurob-ngurob na, guys. <laughs> Nag-iimo siya. <laughs> Baka hindi yan masarap. Ngurob-ngurob ka na. Oh, parang ngurob-ngurob. Mag-slice ka lang dyan. Oh, diba? Oh, ang dami niyan, guys. Oh. So, yan na ang nahimay niya. Baka kaya nagpusta, di mo kaya. <laughs> Yung guys, nilagyan na yan ng konting tomato sauce and water. Sabihin mo kung tama na.
Sige, lagi.
Diba? Oops, tama na daw. Ano nang linagay mo dyan? Ginisa mo lang, saka dinagdag mo yung tomato sauce na kaunti. Saka tubig. Yan ang version niya, guys, ni asawa. And the soy sauce. Ah, diba? Kanyang version.
Hindi mo na ilagay yun. Carrot saka yung
Pag iga-iga na daw, guys, lagay na yung carrot saka yung kangkong. May dahon na din siya ng laurel. Saka yung paminta, asin. And then, nilagyan siya ng Magic Sarap para lumasa. O matabang pa daw, kaya lalagyan uli ng asin. Ah, diba? Yan. So, yan ang bopis version ala Salvador. <laughs> Version ni asawa ng bopis. So, yan guys, kakaunti na yung sabaw. Kaya linagay na yung carrot saka yung siling haba. Yan. Sunod di kangkong. Siyempre, yung paklang yun. Ano. Oh, yan, baga, oh, maganda na. May kulay, hindi boring. Kagaya mo, charot. <laughs> Ayaw ni Salvador. Ayan. Bopis ala Salvador. Yan, bopis ni asawa. Malapit na siya, guys, maluto. Hintay-hintay lang. Ah, diba? So yummy. Yan guys, luto na ang bopis ala Salvador. So, pwede na tayong kumain. That's all for today. Bye. Thank you for watching.